Tia Julie, kumakain ka ng puwet? Kumakain ka ng puwet, Lindy? So, eto na nga mga HubbyBees. Meron akong namimiss na lutuin at kainin. Parang ang tagal ko nang hindi nakakain. Parang feeling ko lang. So, pinalabas ko kay Lindy yung aming manok kasi magluluto ako ng ang namiss ko na ay adobong manok. Lindy. And yes, ayan uli ang ating mga batches ng embutido. Nakakaloka. Nakakapagod pero masaya, diba? Kasi blessing. Di ba, Lindy?
Opo, sir.
Nalabas mo na yung manok.
Nalabas ko na po ito, sir.
Ay, parang kulang ang isa sa atin.
Tingnan niyo po, sir.
Parang gawin mong dalawang manok. Namiss mo na ba ang aking adobo?
Opo, sir. Matagal na pong hindi ka nakapagluto ng ano.
No? Ang tagal na, diba? Parang miss na miss kong kuma- magluto ng adobo. Lagyan natin ng itlog. Ate Rose, magluluto ako ng adobo ha. Namiss mo ba adobo ko?
Opo, sir. Tagal na po hindi nakapagluto.
Ang tagal na, di ba? Ng adobo. Adobong manok. Tia Julie, natikman mo na ba adobong manok ko?
Oo naman.
Natikman mo na ba? Ang tagal ko na di nagluto eh. Parang feeling ko wala ka pa dito yung last kong luto ng adobo.
Eh, nakatikim na ako.
<laughs> Kasya ba ang ating mga embutido sa ating ref?
Pagkakasyahin.
Marami pa sa taas. Meron pa tayong ref sa taas. At dun po sa mga umorder ng embutido, siguraduhin nyo lang po na sa page namin na Hapag Habibi po kayo umorder. Kapag nag-post po kami ng um, announcement na pwede na mag-order, dun lang po kayo sa page namin na Hapag Habibi. Dito lang po sa page na to. Kasi marami pong nang scam ngayon, marami pong nai-scam. Siguraduhin nyo po na kami po yung kausap nyo sa inyong uh, pakikipag-transaction at makakapag Uh, order lang kayo, walang iba kundi sa page ng Hapag Habibi. Ano natin, Ros? Pinaano mo na?
Opo, sir.
Ano yan?
Yung puwet, sir, tinatanggal ko po.
Ha? Huwag mo tanggalin, masarap yan. Kumakain ka ba ng puwet?
Baka may ano po, aa.
Ano? Ha? Ate Rose, kuma- Tia Julie, kumakain ka ng puwet?
May aa. Hindi.
Pagmahal daw niya.
Ano?
Pagmahal niya.
<laughs> Uy, kumakain kami ng puwet. Masarap yan, Ate Rose.
Masarap po ba ito, sir?
Oo, puwet ng manok. Kumakain ka ng puwet, Lindy?
Hoy, wala pa yan si Lindy.
Tinatanong ko lang.
Ay, yung manok po.
Ah, kumakain ka?
Opo, hindi po.
Ha? Ang sarap kaya ng puwet. Tia Julie, ano? Kumakain ka ng puwet?
Hindi.
Sabi na, sabi niya, pagmahal mo daw. <laughs> Nakakaloka ka!
Pero may nabibili niya puro gayat.
Di ba puro puwet, di ba? Masarap kasi ang puwet. At gusto mo tanggalin. Bakit mo tinanggal?
Ah, opo, sir.
So, gusto nila yan.
Pag magluluto ka ng ano, ng, ng tawag dito ng manok, huwag mo tanggalin ang puwet kasi masarap. Ay, meron, oo, laging tinatanggal mo.
Ay, madalas ko po tinatanggal to, sir. Eh.
Huwag mo tanggalin, masarap kasi ang puwet ng manok.
Opo. Opo, sir. Next time.
Yes, kinakain namin yan, kumakain kami yan. So, mag-start tayo magluto ng adobo. Yung, ito yung way ko ng pagluto ng adobo kasi maraming ways ng pagluto ng adobo. Iba't iba po tayong uh, ng way or method ng pagluluto. So, magigisa muna ako ng bawang sibuyas.
Actually, yung iba, hindi naglalagay ng sibuyas. Pero ako, gusto ko kasi may, may sibuyas. Sabi nila yung original na adobo daw, um, walang sibuyas. Kaya lang talaga sa panlasa ko, mas gusto ko may sibuyas. And yung iba, ang way nila ng pagluto ng adobo, binababad nila muna. Minamarinade nila yung, yung manok or yung baboy, which is okay din naman yun. Kaya lang sa akin, mas gusto ko talaga yung sanay ako sa gantong way ng pagluto ng sibuyas. And now, ilagay na natin ang ating manok. Dalawang manok yung lulutuin ko kasi ang dami na namin sa HubbyBees House. <laughs> Yan. Isasangkutsa lang natin mabuti ang ating manok. Yan. Hihintayin lang natin yan na mag, um, tawag dito, magtubig. And eto na, syempre nag-ipon tayo kasi madudumihan ang ating damit. At eto na, nagtubig na yung ating manok. Next natin gagawin, lagyan natin ng paminta. And maglagay tayo ng bay leaves. At syempre, ang masarap sa adobo, walang eme, is select soy sauce. Kasi hindi siya super alat, guys. So, lagyan natin ng toyo. Basta adobo, select soy sauce ang pinakamasarap. Promise. Walang eme yan. And sa adobo ko, ito naman, personal preference ko, naglalagay ako ng brown sugar. Kasi gusto ko nagtatalo yung alat, tamis at saka asim. So, lalagyan ko na ng konting brown sugar dyan. And ten minutes before maluto yung aking adobo, ginagawa ko yan. Pag ganito na yung kanyang sabaw, tsaka ako naglalagay ng select cane vinegar. Sa huli ko ito nilalagay yung suka. Tapos, tatansyahin ko lang siya, lalagyan natin dyan. And then, hahayaan mo lang siya na, tawag dito. Huwag mo siyang tatakpan, huwag mong gagalawin. Hayaan mo lang siya dyan. Mga five to ten minutes, tapos luto na yan. And nag-request si Lindy. Lindy, anong gusto mo sa adobo?
May egg po.
May egg, yan. Nag- Nag-boil tayo ng egg. Yan, nag-boil tayo ng egg ngayon. At eto na, luto na ang ating chicken adobo. Ayan. Si Hubby David, mahilig sa may sabaw. Kaya nilagay ako ng sabaw dito. Pero pwede nyo rin igahin. Yung iba kasi gusto tuyo, adobong tuyo. Ito naman, medyo thick yung kanyang sauce. Kaya gustong gusto na Hubby David ng ganito. Tsaka masarap sa kanin pag merong sabaw.
Apo, may sabaw po.
Oh, magkain na Lindy, kakain tayo. That's it.
Sige po. Oh.
Okay, let's eat na. Ang tagal ko na na-miss ko na yung aking adobo. Ayan, ang aking adobo. Chicken adobo with egg. Kumain na tayo dito. Tawagin na silang lahat. Ah, ano, kumusta? Na-miss niyo ba ang adobo ko?
Opo, sarap po.
Sarap. O, kain ka na madami. Ate, diet ka, di ka magra-rice. Tia Julie, mag-rice ka, no?
Kayo, kamuti ko pala.
Oh, mas masarap ang adobo pag may rice. Di ba, Rinon?
Dito sobrang saya ako nagluto ko ulit.
Oo, di ba?
Sawa na ako kay Uncle.
Nagsawa ka na kay Uncle? Mm. Sawa ka na sa luto ni Uncle. O, ako naman na magluto ngayon, di ba? Namiss ko na rin magluto eh. Ang sabi mo, Lindy?
Ang gusto ko pa ng sabaw.
Yan, masarap sabaw, di ba? Masarap yung sabaw?
Isang
Ay, nagkahiyaan pa. Dali, ako na.
Mukha na. Nakakuha.
Kuha na.
Wala ikaw ng ano, sabaw. Ayan, kaya ako naglalagay ng sabaw sa adobo, guys, kasi dito masarap sa kanin ang sabaw.
Ang dami po.
Di ba si Happy David yun din ang gusto. Tinawag ko na si Happy David.
Hmm, sarap.
Kain na, Mim.
Yes.
Namiss ko na magluto ng adobo.
I miss your adobo. Tagal mo na.
Yes.
Chicken pork?
Hindi, chicken lang. Kasi ma- mahirap pa lambutin ang pork.
Wala si Uncle ay nag kamote diet.
Diet yang wala yung ano, wala yung kanin, adobo lang at kamote.
Ako hindi ako pwede mag-adobo na walang kanin.
Kain na. Yan, guys. Eat!
Thank you for making it masabaw. I like adobo na masabaw.
Ah, 'di ba? Sabi ko sa inyo, eh, gusto niya Happy David masabaw.
Gusto ikaw kasi gusto mo tuyo. Ako gusto mo kung, kung tuyo, hinahanap ko yung mantika.
Yes. Tsaka dito sa bahay gusto masabaw kasi masarap sa kanin.
Yes, correct.
And dahil sobrang dami na namin tao dito sa bahay, hindi kami kasya sa kusina. Kaya si Ate Rose Lindy at Tia Julie, dito kayo nagbabanding.
Oo.
Ano?
Ang hangin po dito.
Ay, ang hangin, ang sarap.
Sarap, malamig ang ano.
Masarap, presko, ano? Masarap ang kain, Tia Julie.
Oo.
Uh, may adobo. Ayan, enjoy dinner!